May adlaw sa inyong tanan ako di ay sinadi salas sa OFW diri sa Croatia. So mga anhimi karon diri sa main square kay mamalit unta ame o ng mga pagkaon kay naaman diri market nga kanang barato nga mga palitonan diri sa mga sa market sa taas sa aning main square kanang dito sa taas o oh, ay baligya dira pag abot bitaw na mo kay wala <laughs> wala man dai na maligya karon kay holiday pagkalagi so pag holiday dai diri close di ay tanan ang mga kuan groceries uh, mga basta tanang palitanan close so wala man mi kabalong uh, holiday di ay so sunod ay adlaw kay kanang uh, na mi kay gihulaman mi may 2 months sa among agency tapos sa among gitrabahoan kay Mingaw Manggod mao gihulaman gi sa amidto sa isla kay busy karon sila so nanguli na ang dayon may pagkahuman ato kay wala man may kanang palitan diri kay close lagi kay holiday man ay karong adlaw so Mingaw kaayo diri pag holiday kay ang, ang mga holiday diri isa kanang family din na isa. so Mauna siya ang panaog sa main square kay dito may manakayan o ka ng uh, train or tram ang tawag diri. So muli na lang may wala may napalit kay ka nang close gudi ay karuntanan apil mga groceries. So mauto naka-decide mi nga maguli na lang mi tapos pag-abot ana sa balay kay kanang mag- mag-arrange ko sa ako mga gamit para ready ako para di na ako magkarakara dayon kung kanang i-chat na mi sa among agency nga i-pick up na mi sa among accommodation so Merkulis di ay mi ani mo adto magbiyahe so nag-chat na sa among agency nga i-pick up mi diri dapit sa among accommodation paingon dito sa bus station ambot lang kung unsay ka nang kuan na ani ugma mahitabo ihatod ba mi or ipasakay ra sa bus So inana ang among kuan diri no, agency usahay kay kanang ihatod mo kung dool ra pero kung layo ipasakay ra mo sa sa kanang bus station tapos didto ra mo sa dulo na ay musundo sa inyo ha didto nga kanang didto ra po gat trabaho. So mauni siya ang main square, mauni siya ang pinaka city sa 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 grip so siya ako ma diri sa among accommodation kay kanang duora unta kay mi sa syudad kay kanang basta duora kayo, pwede ra siya lakwon pwede ra pud siya sakyon so mauto pagkahapon dayon ana kay nangad mi didto sa sa kanang gitrabahuan sa akong kauban kay magpalabas siya uniform niya so ni siya akong kauban sa kwarto So magpalaba unta siya kanang iyang uniform kay close man siya. Naara ang kuan man diri ang laundry nila kay kanang naapoy schedule kung kanus ang magpalaba so schedule unta niya karon. Pero holiday po di ay close di ay didto sa uh, sa ilang gikuanan, gitrabahoan nga hotel ang ilang laundry close. So mauto ma na malit na lang dayon mi sa kanang kebab naikibab diri nga uh, dool sa ilang itrabahoan kanang mura siya shawarma sa ato uh, so namalit na malit na nang may tapos nang ato dayon may dito sa lab ni so maore ini diri among palitanan so nagpalit nang may among pagkaon tapos mga ato dayon may ni dito lang may magtambay sa park kay pwede man dito magtambay tapos wala po may buhaton sa sa balay mingaw po baya kay kanang kuan kanang holiday karon tapos mauni diri ang kanang palitanan mauni ang mga sit up diri sa ilang mga train mauni ang mga transportation diri sa Croatia tapos pwede po diri magbus kung lagyo lagyo tapos mauna ni ang glabni ni glab ni tapos nang lupad ang mga kalapati Hala, yun, oh. kay kanang nain um, ang sa ilaha so um, nang ulan Pinay nagbahog nga lokal ibang bahogan sila og mga tinapay ata na siya tapos nagduol ko nag video video lang dayon ko kay diri man may magtambay sa sa kuan dira magtambay sa mi ayun na mauna ang mga kalapati diri ginabahogan nila ang mga kalapati nila diri ginaalagaan nila diri pareha sa ato ah. kay kinang gina ginakatay bitaw ang kalapati tapos ginapatay diri kay murag bawal sa ila murag national bird siguro ni nila may mga uwak inalagaan diri nila pati ang naapoy mga uwak ani diri sa kulsagol og kaon tapos pag kuan taod-taod kay nai pulis nga nag-check diri nai nag police nga nag-check sa kanang mga sa mga foreigners so ang na-check atong mga nipali mag pod na dahil sila dili so dili po di ay kuan strict po kaayo ayo dili no as long as dili ka nang kuan expired tanan ang imong mga papilis unlike kung sa sa middle is kung masapnan ka na expired ang imong ID deport na na siya dili so pero dili as long as ka nang naay gi process sa imuha sa isa sa imong working permit or or ID basta naka-process na siya sa system dili ka makauli Wa uh, okay po biya karon pero karon gay gastric to na po ang kanang Croatia no so naana po sila yung mga gina-implement nga mga bagong law taga kuan day na yearly sila ka bago bago po no so maoto pagka humanday yung diri kay kanang nihawa raman po dahil ang pulis para sa safety raman po na siya sa mga tao tapos nag dirimi nagkaon sa among shower mga gipalit tapos ah, kanang hapit na, na siya mahurod actually ang akong gikaon nga siya warma tapos gibahog na lang na ako kanang murag na busok na ako. tapos kanang mura na siya rapper na lang ang nabilin gibahog na ako sa kanang mga kalapati dira daghang kain na sila mang lupad na sila pag kanang bahugan bitaw ang isa tapos kung tawagaw ni mo naanad na po na ang kanang mga kalapati diri Nabahuga na bahugana sila sa mga lokal o mga tinapay, bisag unsa-unsa na lang mais, mukaon man po na sila. Gisapot gani ko no kay kanang ibalhin na po ko sa lain lugar so maon po ni akong kalagutan kay kanang kalit-kalit lang ka ibalhin bitaw nga wala inform tapos na ako'y appointment sa akong verification unta sa akong kontra karong August 9 sumaon so, na akong problema tapos mauto ma Uh, mularga na may sunod at paingon dito sa isla kay hulaman sa aming kay kulang ang tao daw dito so wala po may mabuhat at least magsweldo ng yapon pero akong nga bimahan kay na ako yung mga appointment nga kanang nakuana ako bitaw kanang wala siya sa plano nga kanang ibalhin di ay kalit dito sa among branch sa lain kay hulaman lagi kay kulang ang tao dito pero okay ra pod bahala na ni kung unsay mahitabo didto go away the flow lang ko ani kay ni anhi man ko diri para magtrabaho pero ako ang stressan ng jud kay kanang ang verification bitaw kay kanang cross country mangud ko so kailangan ako mag verified kay layo. walay embassy ang Croatia wala walay embassy sa mga Pilipino na sa Austria ata ang embassy basta layo ang kanang embassy diri So, kinahanglan pa mo biyahe or ipapusta ni mo. So, ang ako ang taakay ka nang nakaschedule naman ko. At least, tamuanhin naman sila karong August o 9 diri So, naka, naka schedule na ko sa 9 unta sa buntag. Ambot lang ko na ako ni maaduan ako ni kay Gi assign ko sa lain lugar sa 4 hours ang biyahe gikan sa city pero kinanglan ako ad ni siya na appointment para ma ang akong kontrata kay para in case kung may mga emergency at is makauli ko o makabalik ko diri sa akong gitrabaho so mauto ang chika karong adlaw so daghan pa ko i-chika sa inyo soon tapos pauli na unta mi ani na naana po nagbahog nga iba nga taraga, local si nanay na pud na ang mga kalapati ug tinapay tapos naanapoy mga uwak na magsagol-sagol og kaon diha So po di ay diri ang kanang mga kalapati no ginaalagaan nila dagang kaayo mang lupa dagina sila. Tapos maoto. ha ah, baka humandayan ani kay nagbaklay ng may pauli sa among accommodation pero wala na kay ko naka video kay grabe ka init tapos gibaklay lang namo didto sa paingon sa among accommodation sumalakaw so, ra di ay ni niyo sa amo ah. kay naarami sa tunga Duhara siya ka station pero naamay mga shortcut kung maglakaw ka so mas dool lang siya. Kung gusto ka mag-exercise, maglakaw na lang ka. Mga hapon na ni, mga alas 4 na ni sa hapon pero init pa kaayo. Tapos mauto ma nang uli nang mi tapos wala mi na magpalit na unta mixudan ato sa main square wala may na palit tapos nang uli na nang dahil mi kay wala may napalit na magluto ng mig among pagkaon dito. Abangan ninyo kung unsa pa ima akong mga drama or unsa pa akong ma sa inyo dito sa Robbins di ako kumaasayin no. So daghang kayong salamat sa inyong pag-watch sa akong mga video. Hinaot inyo kong isubscribe sa akong YT Nandi El Salas. Daghang kayong salamat sa inyo. kay mag-share pa ko og mga bagong mga kuan akong kaagi diri sa Croatia. Daghang kayong salamat o oh, God bless you sa lahat ng mga OFW.